Bicolano, specifically po yung mga nasa District 1 kasi yun ang malapit sa amin. Pero may mga external problems po tayo na medyo hindi namin control, like yung transportation po galing sa ibang lugar papunta sa amin ay medyo mahirap kasi po walang direktang ruta na halimbawa galing ng Tagkawayan, gawin ng Del Gallego na papunta ng Cabusao. I think kailangan mong ano po, ang magti three rides kasi bababa ka doon sa may Sipocot crossing, sasakay ka lang tricycle, pupunta ka doon sa sentro kasi nandoon po yung ano namin, yung jeep station na pupunta sa Cabusao or tricycle station na pupunta sa Cabusao. Or kung hindi naman, ayaw mong mag-jeep, mag-aarkila ka ng tricycle papunta ng Cabusao, which is sometimes cost them more than going to Naga City.
Naga.
So kung halimbawa po galing ka ng Tagkawayan, ang pamasahe mo lang para makarating ka ng Naga is almost 200. Pero kung pag gusto mong makarating sa amin is more than 300 pesos po ang i-spend mo. So yun po yung mga factor na kaya po kami, yung hospital po is we are asking talaga, gusto namin na mag-operate po yung MSGC namin na tulungan kami with this mga outside factor of the hospital na hindi po namin control. For now po, may mga nagawa na kaming paraan, like ang MSGC namin, natulungan na po kami na ma-activate talaga yung route, yung public route ng hospital ng jeepney galing ng Sipocot papunta talaga ng Cabusao na dapat maging regular siya kahit naman inoras, halimbawa 8, 9, 10, 11, basta at least regular po siyang nagta-travel. And we also ask the help po ng mga LGUs, specifically in Sipocot, na maglagay po ng mga signages doon sa binababaan po na terminal na ang binababaan ditong terminal sa Sipocot, may nakalagay po dyan kung paano ang route. Kasi alam naman po natin yung iba hindi pa nakarating.
Hmm.
Paano ang route papuntang BRGHGMC at magkano lang yung dapat na pamasahe para hindi naman po kayo tagain.
Pamasahe.
Filipino culture po yan eh. So paano lang, ilan lang ba ang dapat mong ibayad para makarating ka sa BRGHGMC?
Pati siguro, Dok, yung ano, mga botika. Kasi pag nasa Naga ka, kung may kailangan kang gamot, di ba bibili ka sa labas?
Opo. So, opo.
Doon meron na ba na mga
Ang BRGHGMC po, we are just siguro mga 7 to 10 kilometers from Sipocot.
Iba. Tamo siya, iba. Gumagana yun eh. Ha?
So ang Sipocot po naman kompleto na ng pharmacy.
Gumagana. Iba. Sa tapat ng Hospital.
Meron na sila diyang South Star Drug, meron ng Watson, and also sa amin po, in the hospital po, we try, ang hospital po is improving our capacity and capability na makapag-secure ng mga necessity drugs na kung saan yung mga admitted patient namin hindi na kailangang lumabas ng hospital.
At least sa experience mo, mas ano talaga siya.
Or our healthcare practitioners, yung mga doctors namin, they have their own initiative na kung halimbawa ito yung gamot na kailangan ng pasyente, At wala niyan, ano ba yung alternative na gamot na will result to the same outcome na magagamot mo pa rin yung pasyente na available sa hospitals? So these are strategies po na control namin and yung ibang strategies na hindi namin control, but we are asking our stakeholders na tulungan kami na ma-deliver po yun sa amin.
Last na lang.